Itanong mo kay Kuya Jobert.
Magandang gabi sa'yo, Lando. May katanungan ka?
Magandang gabi din. Ako nga pala, isang kutchero. Paano mapapabilis ang...
Takbo ng alin?
Kabayo.
Paano ito?
Ah, Papa, gusto nyo pong bumilis yung takbo ng kabayo nyo. Ba't saan po ba ang biyahe ng kabayo nyo, Mang Lando?
Sir, sa may Quiapo to Malabon.
Okay. Ah, ano po? Ah, pag pumapasada po kayo?
May dinideliver po akong mga pagkain.
Mga epektos. <laughs> Ah, pagkain. O sige, sige, ganito na lang. Meron akong solusyon dyan, Mang Lando, ha. Magdikdik po kayo ng sili.
Opo.
Okay? Tapos, habang tumabiyahe po kayo, pag medyo bumagal yung takbo ng kabayo, ipahid mo rin sa itlog ng kabayo, Mang Lando. Okay po? Bibilis po yun, pero kailangan maghanda po kayo ng yelo kasi yung yelo yun yung pampabreak. Pag medyo bumibilis na, idikit nyo yung yelo, babagal yan. Parang yun ang cambio. Sili pampabilis, yelo pambreak.
Hindi kaya masipa siya ng kabayo eh.
Ayan, yun po kailangan gawin ko para mapabilis yung kabayo.
Hindi kasi may kahoy sa ilalim yun eh.
So may
Pero,
Para
harang pag ganang
oo.
makarating ako sa pupuntahan ko.
sipa ng kabayo.
Yun. Tsaka, Mang Lando, pag hindi pa rin umepekto yung ano, yung kabayo, yung hindi pa rin bumilis, bumaba na kayo sa kalesa.
Opo. <laughs> Ako nang tatakbo.
Tapos, yung i-deliver nyo po, bitbitin nyo na. Sa itlog nyo ipahid yung sili.
Okay.
Maunahan nyo pa yung kabayo. Ayos po ba? Hindi, ano naman, suggestion lang yon kung gagawin nyo. Pero sigurado, aabot kayo ng NLEX, takbo pa kayo ng takbo. Para maghanap ng sausawan ng itlog nyo, tubig.
Okay yun, sir. Okay.
Oh, effective yun, boss.
Ganun na lang gagawin ko, sir. Kasi wala naman akong
Pero sa kabayo nyo muna subukan. Baka naman gusto nyo, maunahan nyo pa yung kabayo, unahan nyo pa yung itlog nyo, ha?
Wala, sir. Sir, parang mas mabilis yata ako sa kabayo, eh.
Oh, yun nga. Didagdagan mo yung sili, pahid mo sa itlog mo. Okay? Magandang gabi, Brad.
Okay.
Itanong mo kay Kuya Jobert.
Totoo ba talaga yun, Kuya Jobert? Epektibo ba yun?
Epektibo yun, Brad. Gusto mo, subukan natin mamaya pag uwi natin, eh. Pabilisan tayo, magpahiran tayo sa itlog ng sili.
<laughs> Para kinakabahan ako pag ganun eh.
<laughs> Huwag mo kay dare, Brad. Hindi. Ikaw na magpapahid ng sa'yo para tansyada may amount ng burning sensation.
<laughs> Para kumbaga eh, para 10 sili lang, okay na.
Depende, kasi ganun din naman yung volume nun eh. Depende sa laki ng itlog mo.
<laughs> Yun lang. O kayo dyan, kung mayroon kayong mga katanungan na by simple-simple lang yung gagawin, tawag lang kayo 584-5545. Gusto niyo ng mga reaksyon, abay, kung gusto niyo ibigayan. Ang aming text line, 0939-706-2816.